Yan ang mga kasumpa-sumpa akong kasama dito sa bundok. Ang papangit. Ang papangit na mo. Ay, kasumpa-sumpa ang mga mukha. Tingnan niyo. Oh. Ayan! Ah!
Ba't ka palayo?
Lumapit ka rito.
Ya, mukhang iyan. Yan, ang mukhang iyan, pang-asar. Yan oh, may ari na cellphone. <laughs> Yan, nagrereklamo na yung isang ino. Huh? Tahimik. Ah, ang gwapo! Lalo na yung katabi, oh. Ay, iyak. Iyak. Ah, post, post magaling, oh.
Alin, ko naman yan.
Gawa ng araw.
Hindi yung bayabas.
<laughs> Gawa ng araw.
Maganda nga, maliliwan, maliwanagan. I-zoom mo na lang. Kita-kita?
Hindi. Kayo na lang. Oh, ho, ho! Smile! Pose, pose, pose. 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 Yan oh, wala sa sarili. Ah, ang gibit!
Pinatabi, pinatabi.
Ah, ayan! Yan naman si Toy.
Alay, dito.
Yo, nagrereklamo na isang ayaw. Nasaan na yun? Nasaan na yun? Yun, yan dalawa yan. Nakaw, baka guyamin kayo diyan. Ang tagal naman ni Re.
Tanga. 30 minutes yan, mangangalay ka dyan.
Eh, kasumpa-sumpa mukhang ere, oh. Ay, pang-asar.
Mangangalay ka naman dyan, eh, bakit ibibigay sa akin?
Yun! O, isa pa, isa pa. Talon, talon, talon! Talon, talon! Iyan! <laughs> Trixie, simple ka lang eh.
Tinatayo mo na.
Simple lang si Trixie, oh. Ay, ang pogi.
Ako.
Oh, walang iya. Pang-asar naman. Ang gwapo ng isang ayon, oh. Ah! Ang pangit. Yun, oh. Simple-simple yung isang iyon. Ay, oh, yun, nagtago na. Yun. Masyado daw ba araw, kaya tinatakloban na.
Ano ba yun?
Ikaw, huwag ka magtago. Yeah, isa pa yung kasumpa-sumpa.
Ay, wala ko. May sinumpa na.
Yan. Yan.
Nalay, matakot ka. Katawan ko.
Senti, senti.
<laughs> Yan, laki. Laki, ayo, laki. Oh, shit. Okay naman, ngalay na ako.
Talagang mangangalay ka naman dyan eh. Stop mo na. Hindi pa rin stop.
Dagat din na. Ano daw? Saan dyan?
Patag na yan.
Oo, oh, ayun. Dagat oh. Dagat nga yan doon.
There's the sun.
Alin? Yun to. Yung pinakadulo. Lawa.
Oo, dagat yun.
Lawa yan.
Bundok dito, no?
Dagat nga yun. Pero alam ko yun.
Dagat na, mo tayo ang gabi ko.
Makinig dito, asan? Oo, lawa.